Mga pamangkin, hindi lang basta regular burgers ang pamimigay natin ngayon. Ang ipamimigay natin ay cheeseburger na hindi tinipid sa lettuce at sa cucumber. Kaya mga pamangkin, welcome sa panibagong episode ng Pag Sumagot Ka at May Tama Ka, May Free Burgers Ka. At syempre, nag-prepare muna tayo na ipapamigay natin cheeseburgers at regular burgers. At hindi natin tinipid sa ingredients kahit pang freebies lang. Mga pamangkin, may nakita ko isang participant dito. Tara, tatanungin natin. Tay, musta po?
Ayos naman.
Ano pangalan mo, Tay?
Junior.
Si Tatay Junior, isa sa participant natin ngayon. Tay, may tanong ako sa'yo. Pag nasagot mo, may free burger ka sa akin. Ilang gulong meron ng tricycle?
Apat.
Apat daw, sabi tatay. Tay, bilangan niyo po tayong gulong ng tricycle doon. Yun.
Ay, Joseph.
Tatlo. Oh, tama naman. Apat kasi may reserba. Ah, magaling si tatay. Tama, tama po ba?
Yeah.
Yo, sabi Tatay Junior, apat talaga ang gulong ng tricycle kasi may reserba nga naman. Dahil tama ang sagot niya, merong free cheeseburger si tatay. Guys, tara, bigyan natin ng cheeseburger. So ito tayo yung cheeseburger mo, ano, lagyan natin sa bag mo kasi hindi mo mahawakan. Makakainin mo na. Mga pamangkin, actually, lagi ko nakikita si tatay dito. Kaya at nagtanong lang tayo ng basta question na ano na para obvious ang sagot. Pero magaling si tatay, magaling mag-reasoning, logic. Kaya para nabigyan natin yung merienda si tatay. Sana mabusog si tatay sa cheeseburger na yun. Yun mga pamangkin, may nakita tayong grupo ng kabataan dito. Tara, lapitan natin. Ayun, Utoy. Pwede ba kayong tanungin?
Sige po.
First thing is, anong pangalan at taga saan barangay?
Cyrus po, galing Kalinisan po.
Kalinisan.
Kalinisan.
So, kabarangay ko ba ito? Taga Kalinisan. Neng, ikaw, taga sa pangalan tsaka taga saan ka?
Jason Atienza po, taga Santiago.
Jason na taga Santiago. Ito, may tanong ko sa iyo. Pag nasagot mo, may free burger ka. 2 plus 2 times 4 times 0.
Wait lang. <laughs> Wala.
1.
2 plus 2.
Ulitin natin, bigyan natin chance, bigyan natin chance. So, hanggang 4 counts. Pag hindi nasagot, walang free burgers. 2 plus 2 times 4 times 0. 1, 2, 3, 4.
Oh, 1, 2.
Yun guys, hindi niya nakuha ang tamang sagot. So wala siyang free burger. So ikaw naman eh, Jaisel. <laughs> Same question, bigyan natin kay Jaisel ng Santiago. 2 plus 2 times 0.
Ano po? Ano po?
Ulit natin, one more chance.
Nakakalo ko.
2 plus 2 times 0.
0.
Yo, tama. 0 syempre. At dahil dyan, nasagot mo, meron kang free burgers from Tito Ice Burgers and Sandwiches. Regular burger, ayan. May lettuce tsaka may cucumber. Dahil ikaw, hindi mo nasagot, better luck next time.
Wala po, nakaka-pressure po kayo.
Naka-pressure. Ikaw, Toy.
Ano po, ang dami na pong iniisip, di ko na
Masyado siyang maraming iniisip. Masyado siyang mahina sa mga mundo ng mga tao. Ayan guys, sundan nyo, tingnan nyo kung sinong next participant natin. Ayan, may bago tayong participant. Tingnan natin, lapitan natin kung masagot yung question natin para sa free burger. Toy, pangalan tsaka taga saan? Anong barangay?
John Alexis Casapo po, taga Santa Isabel, Naujan.
Wow, taga Santa Isabel. Medyo malayo-layo ito. Ang question ko sa'yo, mabilis ang sagot within 5 seconds dapat masagot mo. Ano ang dapat gawin sa ulam na isda para hindi akyatin ng pusa?
Tacloban.
Mali, akyatin pa rin ng pusa yan eh. Pag nasa taas, tatakpan mo. Second chance! Ulitin ko, analyze mo. Anong gagawin sa ulam na isda para hindi akyatin ng pusa?
Kainin na po.
Ayun, mga tamang sagot yun. <laughs> Pero ang tamang sagot ay, para hindi akyatin ng pusa ay, ibaba.
Oo.
Oh, ayan, sagot niya rin. Yun, anyway, may free burger pa rin si John Alexis kasi nasagot niya, ibababa daw yung ulam para hindi na akyatin ng pusa. Tama, may free burger kang regular burger.
Thank you po.
Ano sabi mo?
Thank you po ng marami.
Yeah, thank you, John Alexis. Ito ngayon, may customer tayong bibili ng regular burgers pero hindi nila alam, tatanungin natin sila pero pagka nasagot nila, meron silang free cheeseburger ito. Por, dito ka sa harap, Por. Por, dito ka sa harap. Pangalan, taga anong barangay?
Ralph, Santa Cruz po.
Ayan, taga Karatig barangay ko pala, Santa Cruz. Yeah, may tanong ko sa iyo. Una-una, anong order mo pala?
Wala po, sila lang.
Sila ang order ng dalawang buy one take one ng regular burgers. May tanong ko sa iyo, Ralph. Pag nasagot mo, may premyo ka sa akin. Kapatid ng tatay mo, pero hindi mo naman tito.
<laughs> Tia.
Ayun. Tama, mayroon siya, guys, yun, oh. So yun, oh, meron siyang premyo na sa pool niya agad, tama ka agad. Ito ang iyong premyo, Ralph. Dahil dyan, may premyo ka, surprise to, hindi na alam na may sagot. Meron kang free na cheeseburger! Ano nga sabi mo?
Yun, follow nyo lagi yung Tito Ice. Tapos, ano nyo yung channel niya, subscribe nyo palagi.
Salamat sa customer natin, grupo ni Ralph, taga Santa Cruz. Siyempre, prepare natin yung order silang 2 pairs of yung dalawang buy one take one ng regulars. Tara, prepare natin. Ito ang ating mga next participant. Pangalan at saka taga saan? Anong barangay?
Poblasyon Dos po.
Pangalan?
John Cesar po.
John Cesar ng Poblacion 2, ikaw.
Taga Poblacion Dos po. Shervin Noche po ang pangalan.
Ayun. So, may tatanong ko sa inyo. O, pag nasagot nyo ng sa loob ng 5 segundo, 5 seconds, may premyo kayo sa akin.
Game, game.
Aba.
Ito, tanong ko sa inyo. 2 plus 2. Wait muna, wala pang sagot, wala pa, hindi pa game. Oh, tanong nyo, tanong ko sa inyo. 2 plus 2 times 0.
4.
Ikaw.
40 po.
Mali. Sa halip na may free burger kayo, wala kayong free burger kasi mali. Bigyan natin ng panibagong chance kasi ito yung mga suki naman itong mga bata ito, bumili nga sila. Pakita yung binili mo. Anong binili mo?
Burger po.
Anong burger?
Ang regular po.
Ayun, regular burgers na maraming lettuce at saka cucumber. Pero yung kanilang premyo, ito, mas malupit sa binili nila. Panibagong question, ito ha. Kapatid mong mas matanda sa'yo, pero hindi mo naman kuya.
Pinsan.
<laughs> Pinsan. Ikaw.
Pinsan po.
Mali na naman. Bibigyan ba natin ng free burger sa mga to? Kung mas matanda sa'yo, hindi mo kuya, ate.
Ala.
<laughs> Nagbabatukan pa ito.
Ay.
Isa pa, isa pang question. Kasi gusto ko kayo nang bigyan ng burger, kaya lang kailangan niyo sumagot. Ito. May tanong pa ako sa inyo. Saan matatagpuan ang Tito Ice Burgers and Sandwiches?
Plaza.
Plaza po.
Plaza ng?
Awan.
Naman.
Ayan, tama sagot nila. Dito sa Plaza ng Naujan matatagpuan ang Tito Ice Burgers and Sandwiches. Kaya may free burgers sila. Cheeseburgers, hindi lang basta regular burgers. Cheeseburgers na punong-puno ng lettuce at cucumber. Tara, bigyan natin. Ayan, may free burgers kayo. Isang piraso nga lang pero hati na kayo. Ano? Cheeseburgers yan. Salamat. Ang masasabi niyo?
Thank you po.
Thank you po.
Kaya pamangkin, mag-follow ka na dahil sa next video, pupunta tayo sa isang barangay na napaka-busy para mamigay ng free burgers. Dahil kung sumagot ka at may tama ka, may free burgers ka. At mga pamangkin, pag napasyal kayo dito sa Naujan Plaza, huwag niyong kalimutan daanan yung ating Tito Ice Burgers and Sandwiches. Ito yun, oh.